Kita. Aba, behave ah.
Hello at welcome back sa aking channel. Baby girl ng kilalang TV host Toni Gonzaga at Paul Soriano na si BabyPolly magaling sumayaw ngunit mukhang napipilitan daw. Sa isang social media post ng kanilang fan ay ibinahagi ang ilang video kung saan makikita na si BabyPolly ay napapasayaw rin kasabay ng kanyang mga pinapanood na pambatang awitin. Makikita naman na napapasabay siya sa mga tamang galaw ngunit bakit kaya siya parang di masaya na ayon sa caption nito. Sa tuwing kasama ang bata ay napakasaya ng kanilang pamilya. Tara na't ating panoorin ang video ng batang celebrity na siyang isang kinaaaliwan ng pamilya Gonzaga maging ang mga netizen. Pero bago yan, kung di ka nakapag-subscribe sa aking channel ay mag-subscribe na at mag-like na rin sa aking mga uploads.
Grandma shark, Polly. Polly shark, do, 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 Polly shark, do, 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 Polly. Oh no, oh no! No touch. Ah, ah. Me, da. Kita. Aba, behave ah.